Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang bungo ng tao nadiskubre sa bakanteng lote sa Bulacan. Kamara nanawagan sa Senado kaugnay ng apela nito sa Supreme Court decision sa V P Sara impeachment trial. Implementasyon ng total street parking ban sa Metro Manila pag-aaralan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Limang bungo at buto ng mga tao ang nadiskubre ng mga otoridad sa Barangay Tungkong Mangga, San Jose del Monte City, Bulacan. Batay sa paunang investigasyon ng S J D M City Police, isang caretaker ng bakanteng lote ang nakakita sa kahon na naglalaman ng mga buto na agad niyang iniulat sa otoridad. Wala na rin umanong ngipin ng mga bungo na nakapackaging tape at nakatanggal na ang mga panga nito. Isinasailalim na sa D N A, anthropological at odontological examination sa Camp Crame ang mga natagpuang bungo. Patuloy din ang backtracking ng pulisya para matukoy ang pagkakakilanlan ng nag-iwan ng mga bungo. Nagbabala ang Kamara sa Senado laban sa plano nitong magpasya sa susunod na linggo kung itutuloy pa nito o hindi ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos isiwalat ng mababang kapulungan na nakatakda itong umapela sa ruling ng Korte Suprema. Ayon kay House Spokesperson Attorney Princess Abante, hindi pa pinal ang desisyon ng S C na nagdedeklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban sa Vice Presidente. Giit nito, kung itutuloy ng Senator Judges ang pagboto sa pagtalima sa ruling, maaari itong makaapekto sa integridad ng Kamara at ng impeachment process. Aminado si Metro Manila Council o M M C President at San Juan Mayor Francis Zamora na magiging mahirap ang implementasyon ng total street parking ban na layong mapaluwag ang trapiko sa mga lansangan sa National Capital Region o N C R. Giit niya, kinakailangan pa rin na may mapuntahan ang mga sasakyang maaapektuhan ng parking ban, lalo pa at maraming bahagi na ng N C R ay nagbabawal na rin na magparada kung saan-saan. Dagdag pa ni Zamora, may kanya-kanya ng ordinansa ang bawat lungsod sa Metro Manila pagdating sa pagpaparada sa inner roads, gaya ng pagpayag sa one-side at overnight parking. Matatanda ang iminungkahi ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang pagbabawal sa street parking mula five A M hanggang ten P M, bagay na nakatanggap ng magkakahalong reaksyon mula sa mga alkalde ng N C R. Nakatakdang bumuo ng isang technical working group ang N C R mayors para isumite ang rekomendasyon ng kada lungsod. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.